Sa video na ito, ihahatid ko kayo sa isang nakakatakot na kwento ng isang grupo ng mga kaibigan na naglakas loob pumunta sa isang misteryosong burol. Ang burol na ito ay kilala sa mga kababalaghan at mga bulong na nagmumula sa gubat na sinasabing nagdadala ng kapahamakan sa sinumang makakarinig. Isang diary ang naging susi sa kanilang paglalakbay, ngunit hindi nila alam na ito rin ang magiging dahilan ng kanilang pagkawala. Ano nga ba ang lihim na nagtatago sa likod ng mga bulong at anino sa burol na ito? Samahan ninyo akong tuklasin ang nakakakilabot na kwento ng kanilang paglalakbay. Hello, ako po si Gio. May gusto sana akong i-share sa inyo na kwento. Kwento ito ng isang kaibigan na sa kasamaang palad ay hindi na natin makakasama. May kinalaman kasi ito sa pagkawala niya at ng ilan pa naming kaibigan. Sana ay mapakinggan ninyo hanggang sa dulo. May isang burol dito sa amin na hindi gaanong pinupuntahan ng mga tao. Hindi kasi ito tulad ng ibang burol na may magandang tanawin o kaya naman ay may mga magagandang lugar na pwedeng pasyalan. Hindi ko na lang babanggitin kung ano ang pangalan ng burol na ito dahil baka may mga magpunta pa roon at maulit ang nangyari sa mga kaibigan ko. Ang burol na iyon ay may mga kababalaghan daw na nangyayari. May mga nakakakita ng mga multo, mga kakaibang nilalang at kung ano-ano pa. May mga tao na nagpunta roon para mag-hiking pero pagbalik sa bayan ay nagkasakit. May mga nawawala at hindi na natagpuan. Ang sabi ng mga matatanda ay may nagbabantay daw sa burol na iyon, isang makapangyarihang nilalang na hindi gusto ang mga dayo. May mga kaibigan ako na nag-aaral sa isang unibersidad sa Maynila, mga environmentalist sila. Sabi nila, may isang estudyante raw ang nagpunta sa burol na iyon at nakarinig ng mga bulong mula sa gubat. Sinulat niya sa diary niya ang lahat ng narinig niya. Kaya lang ay hindi niya natapos ang pagdodokumento dahil nawawala ang diary niya. Ang sabi ng mga kaibigan ko ay gusto nilang mahanap ang diary na iyon. Gusto nilang marinig ang mga bulong na narinig ng estudyante at malaman kung saan nanggagaling ang mga iyon. Ang sabi ko ay hindi magandang ideya ang naisip nila. Pero mapilit sila kaya wala akong nagawa. Sabi nila ay magdadala sila ng mga anting-anting para hindi sila mapahamak. May mga kilala raw silang albularyo na magbibigay sa kanila ng proteksyon.
Nung araw na aalis na sila ay nagpaalam sa akin si Tony. Siya yung leader ng grupo, sabi niya ay babalik din sila agad. Kapag nahanap na nila yung diary at nalaman kung saan nanggagaling yung mga bulong. Magdadala raw sila ng satellite phone para makatawag agad ng saklolo kung sakaling may mangyari sa kanila. Nagkampo sila sa isang maliit na kubo sa paanan ng burol. Doon sila natulog. Habang nagkakape ay nagbasa sila ng diary. May kopya pala sila ng ilang pahina ng diary na hinahanap nila. Ayon sa diary, may mga bulong na nagmumula sa gubat. Mga bulong na nagsasabi ng mga sikreto ng kung sino mang nakikinig. May mga anino rin na naglalakad sa mga puno. Mga anino na walang katawan. Sabi ko sa kanila na baka naman nag-iilusyon lang yung estudyante na sumulat ng diary. Pero sabi nila, hindi raw nag-iilusyon yung estudyante dahil may mga kasama raw ito na nakarinig din ng mga bulong at nakakita ng mga anino. Hindi lang daw ito natapos yung pagdodokumento dahil nawawala yung diary. Kinagabihan ay nagulat ako nung magising si Tony. Tinanong ko siya kung anong problema. Sabi niya ay may naririnig daw siyang mga bulong mula sa gubat. Nanginginig yung boses niya habang sinasabi sa akin na naririnig daw niya yung mga bulong. Sabi ko ay wala akong naririnig. Pero sabi niya ay makinig daw ako ng mabuti. Nakinig ako. Pero wala talaga akong narinig. Kinaumagahan ay nagpunta kami sa tuktok ng burol. Nung pababa na kami ay may nakita kaming mga simbolo sa lupa, parang mga simbolo na bahagi ng isang ritual. Sabi ko kay Tony ay umalis na kami. Pero sabi niya ay pabalik na raw kami sa kampo. Kaya hinayaan ko na lang siya. Pagbalik namin sa kampo ay hindi namin nakita yung isa sa mga lokal na guide namin. Ang pangalan niya ay Lando. Ang sabi ng iba pa naming kasama ay baka raw umuwi muna sa kanila. Pero sabi ni Tony ay hindi raw aalis si Lando nang hindi nagpapaalam sa kanila. Bago kami matulog ay napansin ko na nawawala yung mga anting-anting na dala ng mga kaibigan ko. Sabi nila ay hindi nila alam kung saan napunta. Hinanap namin pero hindi namin nakita. Kinabukasan ay hinanap namin si Lando. Naghiwa-hiwalay kami para mas mabilis siyang mahanap. Nakita namin yung isang kubo na may altar sa gitna. May mga simbolo sa paligid ng altar at may mga effigy ng tao na nakatayo sa altar.
Nung makita yon ni Tony, ay nag-aya na siyang bumalik sa kampo. Sabi niya ay tatawag na lang daw kami ng saklolo gamit yung satellite phone nila. Nagdududa na raw siya na may mangkukulam na nakatira sa burol na iyon. At ayaw na niyang malaman kung ano pa ang ginagawa ng mangkukulam na iyon. Habang hinihintay namin yung rescue ay isa-isa na nawawala yung mga kasama namin. May aalis lang na iihi pero hindi na bumabalik. Si Tony ay nag-aalala na dahil hindi niya alam kung ano ang nangyayari. Sabi ko ay umalis na kami pero sabi niya ay hintayin na lang daw namin yung rescue. Nung ako na lang at si Tony ang natira ay nag-aya na siyang bumaba. Pero nung naglalakad na kami ay nahulog siya sa isang bangin. Hindi ko na siya nakita. Ako na lang ang natira. Naglakad ako pababa ng burol pero sa kalagitnaan ng paglalakad ko ay nawalan ako ng malay. Nagising ako sa isang madilim na lugar. Hindi ko alam kung saan ako naroon. Pero naririnig ko yung mga bulong na sinasabi ni Tony. Mga bulong na nagsasabi ng mga sikreto namin. Naririnig ko yung mga boses ng mga kaibigan ko. Lahat sila ay naririnig ko. Lahat sila ay nagsasabi ng mga sikreto nila. Nakita ko yung isang nilalang na naglalakad sa ulap ng usok. Hindi ko alam kung ano siya, pero ang sabi ni Tony ay isang makapangyarihang mangkukulam ang nagbabantay sa burol na iyon. Siguro ay siya na ngayon. Hindi ko alam kung paano ako nakalabas sa gubat. Ang natatandaan ko na lang ay natagpuan ako ng mga lokal na magsasaka na nakahandusay sa gilid ng kalsada. Si Tony at yung mga kasama niya ay hindi na natagpuan. Ako na lang ang natira sa kanila. Hanggang ngayon ay naririnig ko pa rin yung mga bulong mula sa burol. Pakiramdam ko ay hindi pa tapos ang bangungot na dinaranas ko. Sa kwentong ito, natutunan natin na hindi lahat ng misteryo ay dapat tuklasin, lalo na kung kapalit nito ay kapahamakan. Salamat sa pakikinig mga kaibigan. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Hanggang sa susunod na upload mga kaibigan. Tandaan, minsan ang mga bulong ay mas mabuting hindi pakinggan.